Nakakalungkot pero totoo, mismong si Senyor Alan Peter Cayetano na ang nagsabi. Kailangan na raw ng pagbabago sa values at kultura ng pamahalaan. Ang tanong, bakit nga ba umabot tayo sa ganitong punto? Aminado siya, may malalim na distrust o kawalan ng tiwala sa liderato ng bansa mula sa Malacanang hanggang sa Kongreso. Sabi na nga niya, sama-sama kayo dyan, walang inosente sa inyo dyan. Mabigat yon, hindi lang simpleng puna kundi isang hamon para sa lahat ng nasa kapangyarihan. Kung tutuusin, tama rin siya. Leadership matters. Kapag ang mga tao nawala ng tiwala, kahit gaano kaganda ang programa, parang walang saysay. Pero may isa ring tanong na kailangang pagnilayan. Paano nga ba maibabalik ang tiwala ng taumbayan kung mismong sistema na ang punot dulo ng problema? Hindi ito simpleng isyu ng politika. Isa itong pagninilay sa moralidad, pananagutan at tunay na serbisyo. Lahat tayo, lalo na ang mga nasa posisyon, kailangang magpakita ng halimbawa, hindi ng drama, kundi ng pagbabago sa gawa at asal. At gaya ng sinabi ni Cayetano, leadership matters. Pero higit pa riyan, character matters most.
We really have to have a change in values and culture. Unfortunately or fortunately, I don't really know which, leadership matters eh. So ang problema natin ngayon, leadership in may distrust in the national leadership. No? Individually, I can argue otherwise. I can argue maraming nagtitiwala pa rin kay PBBM. I can argue mas maraming nagtitiwala kay Sara. I can argue between Alan and Sotto, baka mas maraming naniniwala kay Senator Sotto. Okay lang yon. But as an institution, presidency natin, Senado, Congress, there's so much distrust. Sama-sama kayo dyan. Walang inosente sa inyo dyan. Di ba? So, yun yung napakabigat. Then you had Senator Lacson, na in earlier days, nagka-project siya, tingin niya may corruption. So sabi niya, never again. Binan na niya sa sarili niya na maglagay sa infrastructure. At nung may PDAF, kahit soft, kahit hard, hindi siya nagtatanggal. Pero nag-a-amend siya sa budget. So in his eyes, his vocabulary, amendment yon. So, pero pagka ano, insertion yon. Ang problema, maraming sumunod sa definition niya, tapos inattach sa insertion, na pag insertion, may corruption yon.
Kaya nga kami sa minority, tinatanong namin, bakit pag lumalabas pangalan nyo sa majority, amendment? Pag lumalabas ang pangalan sa minority, insertion. That's what I'm saying. We have to have same definition if we're going to have a national discussion on the issues. Kung tirahan lang sa politika or batuhan ng putik, okay yan. Pero if we're going to have a national decision, ano yung president's budget na NEP na sila naglagay? Ano yung amendment? Ano yung unprogrammed? Ano yung et cetera, et cetera, et cetera. Para malinaw. Pero may gugulo gugulo nito. Kasi habang ang nagtitirahan kapwa congressman, kapwa senator, et cetera, I'm not saying walang guilty sa mga yan. Pero habang hindi na-expose yung mastermind, yan ang play niyan. Anong... Yeah, wala namang announcement. Naghintay din lang kami kung anong announcement ng majority.
Sir, do you think under siege ang Senate po now? Dahil sa mga criticisms po.
No, I think that all government agencies or at least departments from the executive, political ha, kasi hindi naman yung Supreme Court, but yung Congress, Senate, national, may crisis sa trust. Kasi nga napaka-massive nitong sa flood control. Tapos it deals with infrastructure eh. Pinakamalaking budget yan, 1 trillion. And then, of course, yung mga lumalabas ng testimony. And then by October 25, 3 months na since sabihin to nung Pangulo, hindi pa malinaw kung sinong kasali at sinong hindi. At hindi pa malinaw, for example, the very least, linawin naman kung ano yung ghost. Di ba? So far, malinaw na ang ghost massively nandyan sa Bulacan. But even in Bulacan, of the X amount, whether it's 20 billion, 25, 30 billion a year, ilan doon ang ghost at ilan ang hindi ghost, di ba? So the uncertainty, together with pagiging massive, and of course, halo-halo na, di ba yung social media, everyone has the opinion na tama naman, is causing this distrust. At saka napakalaking pera eh. Pero hindi unexpected to kasi from the start, sinabi naman natin to, di ba, na ang mastermind na kumita ng tens of billions, maybe hundreds of billions, guguluhin niya talaga to. So ang task natin sa gobyerno, may that be the Blue Ribbon Committee, ICI, Ombudsman, DOJ, DPWH, lagyan ng order to. Tapos ang pinag-uusapan natin, eh, flood control pa lang at saka DPWH. There's so many other issues, agencies na dapat pag-usapan na may issue tayo sa corruption.
Sir, do you think, sir, yung pag nalinis, walang insertions, yung sa 2026 budget, yung tiwala po ng public?
No, ibabalik ko sa inyo, di ba? Pag sinabing may massive issue sa lagayan or sa PR or corruption sa media, Oh, so pag sinabing sa media, networks yan, dyaryo, radio, regional, etc. Oh, tapos minimize ko. No, I'm only talking about national media. Oh, and then naging House, Senate, Congress. The longer it takes to pinpoint, oh, diyan pala sa press corps ng Senate, wala palang involved. Diyan pala sa Malacanang press corps, may dalawa. Diyan pala sa House press corps, may tatlo. The sooner na may certainty, yung trust eh, hindi against everyone. Yung kawalan ng trust, hindi sa lahat at sa institusyon, di ba? Pero habang everyone's a suspect, and then parang may lumalabas pa na parang may takipan, bababa ng bababa talaga yung trust. Eh, doble ang problema nun sa Senate. Why? We knew from the start of this administration, may tangkang magkaroon ng People's Initiative at tanggalin ang Senate. So pag bumagsak ang ratings at ang tiwala ng tao sa Senate, not only will you have one less group that will fight corruption, you will also weaken the institution that has so far since 1987 been the guardian of our democratic process. So yun ang problema. Dun ko nahugot yung aking, kasi pinapanood ko yung September 21. I really believe every single person who went there sincere, gusto ng pagbabago, transformation, fed up na, galit. Pero makikita mo yung leaders, iba-iba direksyon. Meron resign, pero wag si Marcos. Resign, pero dapat si Sara. Resign, pero si Marcos lang. Walang dapat mag-resign, dapat makulong. So dun po nag-start ko ma-discern na what if lang, what if? What if the president, the vice president, lahat ng senador, lahat ng congressman mag-resign and then wag tumakbo ng isang cycle? Baka sakaling bumalik yung tiwala at pag may tiwala, dyan papasok talaga yung mas mabilis ang lahat ng ginagawa at gagawin para managot ang dapat managot. Natawa lang ako dun sa mga nagko-comment ng ayaw namin mag-resign kayo, gusto namin makulong kayo. Dun sa mga guilty, pag nag-resign, mas madaling ipakulong, hindi mas mahirap. Kasi yung suspect mo nasa gobyerno lahat ngayon eh. So habang nandun sila sa pwesto, mas mahirap talagang panagutin. At kung ikaw mastermind, mas madali mong guluhin kung mga kapwa mo na sa gobyerno, nakapwesto pa lahat.
Sir, how do you respond to mga nagsasabi na kung seryoso po kayo, bakit hindi niyo pangunahan kayo?
Pangunahan ko. Payag ako mauna. No problem doon.
Will you do it now, sir? Papa or may mga
No, mauna means lahat kami. Walang nagsasabing ikaw mag-isa. Kung mag-isa ako, hindi mangyayari yon. Ang ano natin, national renewal, di ba? So pag sinabi natin corrupt yung media, lahat tayo mag-resign. May mauna talaga, pero sasabay lahat. Pag isa lang nag-resign, walang mangyayari.
Di ba? Ang sinasabi ko, mag-sacrifice tayo, hindi mag-suicide. Eh, gusto nila, ako lang mag-isa. No problem, yun ang gusto nyo. Pero it will not solve the problem. The problem will have new hope if we do it all as a group. Kung gusto nyo mauna ako, basta't may assurance akong susunod kayo. Di ba?
Sen, tingin niyo po, pag pinangunahan niyo po, walang susunod sa inyo?
Tingin ko, sa ngayon lang, kahit sinong mauna, baka nga hindi eh. Suntok sa buwan naman tong proposal na to. But you never know, minsan tinatamaan ng buwan. Kasi kung hindi, anong alternatives? Kudeta, people power. Hopefully, hindi tayo umabot doon. But people are talking about some kind of revolution. I want to talk about transformation and revival instead of people power and instead of revolution. Bakit? Sa mga revolusyon, you have the communist model, it didn't work. You have the fascist model, it didn't work. You have the people power that did work partially and we're proud of. Pero since then, cyclical pa rin yung ating corruption at palala ng palala. So I don't think an ordinary people power now na umiba lang ang presidente will solve all of this.
But how do you operationalize it, Sen?
I don't need
Considering na wala pong batas o ano?
No, I don't need to. Doon nga ako nagtataka sa mga legal luminaries, for example, si Justice Carpio at yung iba, wala daw sa konstitusyon yun. Pareho ba tayong konstitusyon na binabasa? Basahin niyo Article 10, Section 10 ng Article 7. Ang sabi doon, pag nag-resign ng presidente at vice president, agad-agad magmi-meeting, I think within 3 days, ang Congress. And within 7 days, we have to pass a law na magkaroon ng eleksyon for not earlier than 45 days, not later than 60 days. So doon din nagsasabi ng hindi kaya ng COMELEC agad-agad, unconstitutional yon pag hindi nila kaya. Kasi nasa konstitusyon eh. Not earlier than 45, not later than 60 days. Yun lang, kailangan pagpasa namin ng batas na yon, nakalagay na rin doon na dapat Senate at House kasama na. So ang question na lang, paano magkaroon ng national commitment to each other and to the nation na yung qualified tumakbo, hindi tumakbo? Kasi kung ikaw si President Marcos, ba't ka papayag kung tatakbo din lang pare-pareho din? Kung ikaw si VP Sara, ba't ka papayag kung hindi yung lahat ng man iba na maaring involved din ngayon ay tatakbo din, di ba? So it's, put it another way, no? Ang baon ko sa Senado araw-araw, eh may problema, anong solusyon? Ang hugot ko, nandun ako sa EDSA 1, more or less sa EDSA 2, may mga roles. EDSA 3, nakita ko yung sincerity ng mga tao. So sa lahat ng laban ng korupsyon, one way or the other, since 1998 became a congressman, we contributed towards good. Ang problema, lalong lumala eh. Nung nawala yung pork barrel, lalong lumaki ngayon, di ba? Oh. Tapos, hindi tayo magkaintindihan ngayon eh. Oh, bakit pag grupo nila ang naglagay, insertion yon. Pag grupo nyo, amendment yon. Di ba? So, sabi ko nga, nung bata ako, tinanong ko sa yaya ko, "Yaya, bakit pagka nagkakasakit ako, sabi mo, hika? Bakit sa mga kaklase ko sa high school, asthma daw?" O, sabi nung yaya ko, kasi mayaman yung mga kaklase mo. Pag mahirap, hika yan. Pag mayaman, asthma yan. So bakit kapag kasi Risa, amendment yan, hindi insertion? O, pag iba, insertion yan. So how can we have a national dialogue kung ganon, di ba? But as far as feasibility and constitutionality, nasa constitution yon. The only question for us is, are we willing to sacrifice? Now, if we're not, okay lang, let's move on. So, what's happening now, parang ang layo pa ng solusyon, parang walang mangyayari, di ba? Ano sabi ni Einstein, keep doing the same thing, expecting different result is stupidity. So I don't believe we're stupid as a people. So we have to find a solution. So one other alternative universe is mag-resign lahat. O hindi pa rin, what's the next one? We have to come together. Kailangan may vision tayo. Paano na ma-solve? So lahat ng ibang corrupt, sa BIR, sa customs, sa online gaming, sa illegal gambling, you name it, nakakatago ngayon kasi lahat ng attention natin nasa flood control. Di ba? So, yun lang pinopoint ko. We have to provide a vision. We have to, so, sabi ng iba yung ICI, hindi, maraming ang problema eh. Di ba? Just making things public, ano bang tinatanong nila doon? I believe in the ICI. I believe in the people there individually. But from the start, di ba, nung nagsalita ako sa floor, sinabi ko sa inyo, hindi pa independent yan at kulang pa, whether batas or paano ayusin. If you ask me, lagyan ng isang representative ng Catholic bishops, isa from the born again, isa from Muslims, isa from Iglesia. Pero lagyan nila ng plano. Halimbawa, simulan natin sa ipasubmit sa DPWH, saan ba meron talagang ghost, saan wala. Alin contractor ang definitely walang mabuting ginawa at alin yung iniimbestigahan pa. Pagka moving target tayo sa lahat ng gagawin natin, walang maayos dito. Yung nanggugulo has more than enough money, opportunity, power na guluhin lahat to. Ginagamit eh, yung fear ng tao, yung galit ng tao, para lalong magkagulo rather than magkaroon ng order dito.
Sir, pwede po bang hindi muna mag-resign yung mga incumbent, Tawag na snap election din. Kung ano po yung magiging result, saka sila mag-step down po lahat. Pwede yun.
Yun ang magiging proseso. Yun ang magiging proseso. When I say snap election, kasi iniisip lahat ng 1986, di ba? Eh, iba talaga sitwasyon nun. But snap election, snap means mabilis. Di ba? Yung hindi scheduled, etc. So if the president and vice president resign, magkakaroon yan ng acting. Pero ba't naman sila magre-resign na wala naman commitment ang lahat ng congressman at lahat ng Senate na kami din at walang tatakbong for president sa amin? Di ba? Walang tatakbo ulit na senador ulit. So sabi nga nung iba sa comment sa Facebook, ano, kayo-kayo din ang mananalo, eh bawal ka nga tumakbo eh. Sabi nung ibang comment, eh di hindi kayo makukulong. Hindi, mas madali mo mapakulong kung guilty. Kasi wala na sa pwesto eh. Di ba? Baka a fresh start is what we need. Baka hindi. People power brought that. But as you saw, di ba? President Cory had to do proclamation number 3 calling for revolutionary government. Nung pinalitan, sabi ng iba, ba't hindi sinama yung mga mayors? Well, unang-una, walang trust issue sa mayors ngayon eh, governors eh. Yung problema sa trust ngayon, DPWH, ang nagdi-deal with DPWH, Senador, Congressman, Malacanang, hindi mayors. Most mayors, some mayors have problems, but most mayors are trusted by their constituents. So, again, going back, President Cory, nung pinalitan ng mga OIC, doon nagkaroon ng malaking problema eh. Di ba? Pero kung hindi naman nila pinalitan at inabolish yung Congress, you had the same people who supported the dictatorship. So, I could go either way sa argument. Ang point lang, we have to do something differently. We need radical change. We need transformation. We need to attack yung core values ng ating gobyerno ngayon. It's not happening with the present joint or parallel investigation of DPWH, some individuals, NGOs, ICI, and the Blue Ribbon Committee. Sa Blue Ribbon nga lang nagkakaproblema eh. Pero tingin ko sa lahat ng problema, yun ang pinakamadaling ayusin. Kasi tamang papalit kay Senator Lacson, tapos magandang caucus, i-announce ang direction, transparent na rules, tingin ko maayos natin yung investigasyon ng Blue Ribbon. Dapat ba ituloy? Dapat, pero dapat bipartisan or non-partisan yung direction, tapos klaro kung anong direction.
Sen, good morning po. Speaking of Blue Ribbon Committee and speaking of resignation din po, may we get your statement po sa pagbibitiw po ni Senator Ping? And meron po ba kayong ina-eye or personal pick po kung sino po yung mag-chair ng Blue Ribbon Committee?
Well, in my case kasi mahaba na rin ang history ko kay Senator Ping. I believe in him, in his integrity, kaibigan ko rin. Having said that, it's not a secret naman na meron kami, meaning yung minority, ako personally, difference of opinion sa direction and yung handling. Dati kasi, nung mas bata kami pare-pareho, Aside from, well, bata pa rin naman si Nimpa, mas payat na ngayon, but maraming bata sa inyo ngayon, pero yung mga kasabay ko na nung neophyte dito, dati kasi 70, 80, 90% nung takbo ng committee, pinapabayaan mo sa chairman yan. But ngayon, iba na ang mga members ng Senado. At the same time, may social media ka, di ba? Na every participant, hindi lang nanonood. Real time yan online. Nagko-comment, nagbibigay ng et cetera. No? So, iba na ngayon. So, yung direction ng committee has to be by consensus. And we disagree na, I agree with Senator Ping na pag nagpapa-interview, opinion mo yon. Pero paano mahahati ng tao yung opinion mo bilang chairman versus yung opinion mo bilang isang senador? Magkaiba yon, di ba? So, personally, hindi ko hiningi o hindi ko inasahan o hindi ko ni-expect na magre-resign. Kasi usually that's fixed through the majority. Pero nung nagkaroon ng media reports, hindi lang media reports, nung sinabi ni Attorney Fortun na may babanggitin pa, eh dyan biglang nakita ng majority, sandali lang. Pag binanggit, may basis ba? So matagal na namin sinasabi yon. Walang problemang magbanggit sila ng senador. Dapat magbanggit sila. Pero dapat klaro yung basis at tinitignan muna ng committee. Oh, eh nung sinabing may babanggitin pa, nagbago bigla, nagkagulo. So I'll stop there kasi nga nag-uusap-usap pa sila. But kaming minority, hindi kami nakikialam sa majority. Ang gusto lang namin, pagka may hearing, may sesyon. Para kung hindi kami sang-ayon sa nangyayari sa hearing, meron sesyon.
At dyan nagtatapos ang usapan natin ngayon. Kung may gusto kang idagdag o reaksyon, i-comment mo lang sa baba. Boses mo'y mahalaga. Huwag kalimutang i-like, share at subscribe para sama-sama nating palakasin ang Tinig ng Bayan. Hanggang sa susunod, tandaan, ang may alam, may laban!
Awesome!